Mga kalakay, nandito tayo sa bridge. Sa bridge area dito sa Captain Kevin. Ito yung kasalukuyan natin ginagawa, yung throttle. Kailangan natin i-activate ito. Hanggang doon sa ano, kaso medyo mahirap dahil ay malayo yung pagkuhanan ng kable. Saka walang space, kaya medyo nahirapan tayo sa pag-troubleshoot. Yung isa sa taas na throttle, okay na. Dito naman tayo ngayon sa bridge, sa bridge room. Tapos isa pa ito, yung steering. Power steering, kailangan nating gawin yung pump at ay may diferensya din. Tiyaga-tiyaga lang muna mga kalakay, medyo mahirap yung ano, yung trabaho dito. Malaki ito, itong yate na ito dahil apat na palapag. Kailangan ng ano, ng refurbishment sa interior at saka sa mga electrical. At saka yan lang muna mga kalakay, update ko na lang kayo sa susunod. Maraming salamat.
Okay. Yeah. Yeah. All right, no problem. Yeah, so what's the news? Huh? Where are you? Okay, I'm here in Jeddah. Come.
Starboard side engine gear. Starboard side acceleration.